Tuloy pa kaya ang pagbabalik ni Willie Revillame sa TV5? Balita kasing hindi sila nagkasundo ng management ng Kapatid Network. Ayon sa report ni Cristy Fermin sa kanilang programang Showbiz Now Na, marami po talagang nagtatanong kasi nananahimik si Willie Revillame. Ang dami-dami talagang umaasa sa kanyang pagbabalik. Ito ang pinakahuli nating balitang nakuha. Nakikipag-usap siya sa mga bossing ng TV5 kasi doon naman pala siya babalik. Pero mukhang hindi sila nagkasundo. Ang gusto niya, ang istasyon ang magpo-produce. Ang sabi naman ng istasyon, mag-block time ka na lang. Ikaw na lang ang mag-produce ng show mo, kumuha ka na lang ng oras sa amin. Hirit naman ni Wendell Alvarez, maganda raw iyon dahil dati na rin itong ginagawa ni Willie. Magagawa niya ang gusto niya basta magbayad lang siya ng oras. Nag-follow up si Romel Chika at tinanong, anong nangyari? Sagot ni Cristy, hindi tinanggap ng TV5 na sila ang mag-produce. Ang ginawa ni Willie ayon sa aking source, naghahakot niya lahat ng gamit at ibinalik niya sa Will Tower. Kinuha niya sa bakuran ng TV5. Dagdag pa ni Cristy, para siyang nagtampo sa bigas. Parang ganon. Sinundan ito ng tanong ni Romel. So ibig sabihin nun wala na? Sagot ni Cristy, baka naman magkaroon pa ulit ng pag-uusap at kunin na niya ulit ang mga gamit sa Will Tower at ibalik niya sa TV5 dahil pumayag na rin sa gitna ang TV5. Samantala, napag-usapan din na posible ring mag-show si Willie sa Will Tower tulad ng ginawa niya noong pandemya, bagamat walang live audience noon. Suhestyon ni Wendell, dapat kay Kuya Will mag-block time siya para solo niya kasi hindi naman siya masupil eh. At ayon pa kay Cristy, oo, matigas ang ulo niya. Kung ano ang dapat at hindi niya dapat gawin ay wala naman siyang pinakikinggan. 'Di ba? Kaya mas maganda talaga na mag-block time siya. Siya mag-produce ng sarili niyang programa, babayaran na lang niya yung oras. Sa ngayon, ayon kay Cristy, nasa Singapore si Willie para magpahinga at magmuni-muni.